Hindi ko na nga talaga masuklay yung buhok ko kasi sobrang ganit na. Kasi para malaman mo, wala kuya kapaligo. Yeah! <laughs> Sino ba naman yung maligo pa? Kasi late na ako. Nagmata kasi ako alas 7 na. Sabi kasi sa amin dapat alas 7 na, andun na kami sa school. <laughs> Baw, ako ya, tulog-tulog pa ako kasi masarap talaga yung tulog mo pagkatabi yung mahal mo sa buhay. Huy! OA ka Belinda ha, sana all. Nakalanding na nga kami sa Balud National High School kasi dito kami na-assign na mag-conduct ng assessment sa literacy and numeracy. At eto, nagtayo-tayo lang kami habang nag-aantay ng aming mga kasamahan. Baw, sa wakas, andito na. So umakyat na nga kami sa office ng school head kasi doon pala kukunin yung mga materials. O, nag-akyat-akyat kami ah. Pagdating nga namin sa itaas, nag-usap-usap lang kami, tapos biglang nag-brownout. Kaya yung kasamahan namin, tinanong ko siya, anong pinunta mo dito? Mag-aayos ng kuryente o magpapa-exam? <laughs> Baw, tamang-tama kasi nagpa-practice din pala yung mga taga Balud National High School, yung kanilang mga grade 12 para sa kanilang graduation. O, ginutom na nga kami. Sakto nga, naka-prepare na din pala ng kanilang breakfast. Kaya sus, wala nang patumpik-tumpik pa, naglamon ako ah. <laughs> Kung makita niyo ko doon sa piho, talaga ako kung magkaon. Pero kung nasa bahay ako, tatimo na, magkamay-kamay ako kung magkain ito. <laughs> Dahil nga sa sobrang init dito sa Masbate, nagpa-check ako ng aking BP kasi nalilipong ako kanina habang kumakain. Sobrang nangiinit. Grabe talaga yung init dito sa Masbate. Hindi ko kaya. Oh, baka sabihin nyo na nag-arte-arte lang ako dito, no? Ang lain kasi ng pamacho ko kanina. Parang malilipong talaga ako. Kaya sus, sakto na andito yung aming school nurse si Ma'am Hazel. Sabi ko, Ma'am Hazel, check mo nga yung BP ko. Baka ano nangyari sa akin. <laughs> Bo, salamat kasi normal naman ako. Dito nga, nagkita-kita kami ng aking mga former students. Sobrang na-miss ko talaga. Oh, ako yung kanilang advisor dati ng grade 11. Pagbalik ko dito sa kanila sa Balud National High School, baw! Graduating na sila. Kaya pagkita namin, sus, grabe yung saya namin. Ah, nag-hug-hug kami. Ah. <laughs> Tapos nagpa-tiktok-tiktok pa kami. Sabi ko, sus, ako yung magaling sa inyo. Teka, chika. <laughs> Alam nyo ba na ito yung batch na to, pinakagusto ko to nung grade 11 sila kasi napaka-sweet nila, napakalambing, napaka-sweet, tapos ang sasarap. <laughs> Ops, alam ko naman kung ano nasa isip mo, masarap sila kasama, ganon yon. Ikaw talaga green-minded ka, di ka pa rin nagbabago. <laughs> Hello, nandito na naman ako, may ginawa na naman ako na video para mapag-usapan naman kayo. <laughs> Na naman yung intro na to kasi andito na sa ulian ko nilagay, baw. <laughs> Dito nga, nag-share-share na sila ng kanilang mga karanasan na sabi nila, na-miss ka namin, sir. Sabi ko, sus, mga plastic kayo. Nung kayo yung aking advisory class, pinapaugtas nyo ako. <laughs> Pero ngayon, proud na proud ako na makita sila na magpapaso na sila kasi graduates na pala sila, oh. Shout out pala sa mga advisors ng grade 12. Sana all. Kahit saan talaga ikaw magpunta, grabe talaga yung init. Oh, kahit mainit yan, nagpa-practice sila. Pero sabi nila, kaya naman nila para sa graduation. <laughs> Kaya saludo talaga ako sa mga graduates at mga teachers dito sa Balud National High School na kahit init ka lang, kami, matatag kami, ya. <laughs> <laughs> Napansin ko nga na yung mga grade 12 dito, parang nag-grow up talaga sila. Marami na talaga nagbago sa kanilang mga mukha. Yung iba nagtaas, yung iba naganda, yung iba nagwapo. Pero ako parang nag-low down. <laughs> Kailangan ko na talaga siguro magpabelo ba? Kung mapansin mo to, Belo, pagandahin mo ako. <laughs> Ikaw na lang siguro, Belo, yung pag-asa ko na maganda man ako ah. Nung nakita ko nga yung kanilang program ba, grabe, sabi ko, bigyan mo nga ako, ma'am, ng program nila. Gusto ko rin magkaroon ng copy ng kanilang program para may souvenir din ako. Sabi ni ma'am, hoy, hindi! <laughs> So, umalis na nga sila kasi patapos na yung kanilang practice. Ba, congratulations! Kung mapanood nyo to, ako po ay nagbabati sa inyo ng magandang umaga at hapon at happy graduation. <laughs> Dahil napagod na nga ako sa kakaikot, nagpahinga na ako. Sakto na dumaan ito yung mga former students ko. Ba, na-miss ko kayo. I love you. Thank you.